thousand na ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ah, uh, ano niya yun eh, uh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng, kasi ayoko mag-ano, no? Syempre, alam mo na, uh, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay.
Mhm.
So, ang ginawa ko, syempre, nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future.
Mhm. Mhm.
So, ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account, dito sa, ay, sa may B P I, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card.
Mhm.
Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Caloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya.
Mhm.
Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa.
Mhm. Ma'am.
Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung, yung credit card na yon.
Mhm.
So intact yung mga pera niya.
Ah, ma'am, sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Caloy? Ah, sa anak niyo na si Caloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo, lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Caloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Caloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Caloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is, ano,